Maraming celebrity kids ang nakarating na sa iba't ibang lugar sa Pilipinas at pati na rin sa ibang bansa dahil sa kanilang mga magulang na mahilig mamasyal. Sa social media, ilang travel photos nila ang talaga namang kinagigiliwan ng netizens. Silipin ang travel photos ng celebrity kids na Little Travelers sa video na ito. Nimo and Jette Blackman, bukod sa Philippines at Australia, nakarating na rin sa Japan ang Blackman siblings na sina Nimo at Jette. Martina, sobrang nag-enjoy ang anak ni Sheena Halili na si Martina sa kanilang Tokyo Disneyland trip. Shiloh Jayne, si Shiloh Jayne ang favorite travel buddy ng Kapuso actress na si Rochelle Pangilinan. Ezren, kasakasama na rin ni Rocco Nacino at Melissa Gohing ang kanyang anak na si Ezren sa pag-travel sa iba't ibang bansa. Enola Mithi, nahilig na rin si Enola Mithi sa pagta-travel, gaya ng kanyang mommy na si Trina Candaza, Amila Sabine. Hilig ng anak ni Angelica Panganiban na si Amila Sabine ang pagsuswimming. Zeus Emmanuel, travel outfit check, Bio Zeus Emmanuel o Kidlat, ang panganay na anak ni Nakong Velasquez at Viy Cortez. Scott Knoa, cool at chill sa travel photo na ito si Scott Knoa, ang isa sa mga anak ni Nakagawa, Oy at Slater Young. Zebbiana, laging game sa beach trips ang baby girl ni Zeinab Harake na si Zebbiana. Felize, cuteness overload ang anak ni na Elisse Joson at Mangkoy de Leon na si Felize sa kanilang Hong Kong Disneyland trip.